Uy, BH, may usong sakit ngayon. Lumalaganap na.
<laughs> Ano ba yan, videographer?
Oo, hindi na sila makaalala.
Diyos ko, nakakaloka.
May amnesia na silang lahat.
No, ano to? Another pandemic or epidemic? Diyos ko, nakakaloka naman.
Oo, ano siya? I cannot remember.
Diyos ko, oh, ayan mga kabatang helmet ha. Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa ating mga para sa sasaw namin videographer. Oh, huwag niyo pansinin yung buhok ko. <laughs> Pero ang dami na hindi makaalala, videographer.
Oo, lahat na lang sila. Akalain mo yun? Uso pala yun.
Eh, pinauso nila eh.
<laughs>
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet. Ano ba yung sinasabi namin ng videographer na ang dami na nga may amnesia ngayon? Ayan no. Diyos ko, nakakaloka, no? Nagsabi na si former Secretary Duque. Pero syempre, si Tatay Diggs, nyo, wala daw siya maalala.
Wala siyang maalala. I could not recall.
Oo.
I cannot remember. Ano pa bang English at Tagalog nun?
Yan yung about doon sa sinabi nga nito si former Secretary Duque na, di ba, binigyan daw ng basbas, pinayagan siya na i-transfer agad, pinatransfer sa kanya.
Oo. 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 Bakit ba naman niya kasi sinabi yun?
Kaya nga eh. O, ayan tuloy, wala tuloy maalala si Tatay Diggs.
Oo.
O, mabilisan lang to mga kabatang helmet. Comment down below nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo. Diyos ko, no, sa araw-araw na lang. Matatapos na tong linggo na to, pero may mga pasabog pa rin.
Mm.
Unti-unting, Diyos ko, lumilitaw, umaangat.
Mm.
Mapapakamot ka na lang, videographer. Nakakaloka talaga. Ikaw ba, anong masasabi mo dyan?
Uso ang amnesia ngayon.
Kaya nga eh. Baka mabenta yan, videographer.
Benta?
Hindi pa siya out of stock, mga kabata helmet.
Hindi.
Kaya, bili na.
Overstock siya.
<laughs> Kaya nga, nakakaloka.
Ay, naku, mabilisan na to. Kailangan magkaroon din kayo.
Na?
Amnesia.
Bakit naman?
Eh, overproduction ng amnesia eh. Kaya kumuha na rin si Tatay Diggs niya.
Mabenta, no? In, trendy, kaya kuha na.
Benta. Oo, kailangan.
O, ayan na. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, mga kabatang helmet. Buti pa tayo. Video ko pa, wala tayong amnesia.
Naalala mo lahat yung kalokohan mo?
Oo! Siyempre!
Oo.
Kahit kinder ako, naaalala ko lahat, videographer.
I cannot remember.
Ha?
Ay, oo.
Ito naman? Oh, sabi ko nga, minsan buhay niyo, nag-helmet din ang bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Naalala mong ginawa mo nung kinder ka?
Oo. May sinapak ako.
Ano? Ay, ba yan?